Magandang araw ng Biyernes, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng isang libo't dalawang daang sako ng nakumpiskang imported na bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps sa General Trias City, Cavite. Bahagi ang mga ito ng mahigit apatnapu't dalawang libong smuggled na imported rice na nasabat ng Bureau of Customs sa Zamboanga City noong nakaraang linggo. Idinonate ang mga sako ng bigas na nagkakahalaga ng forty-two million pesos sa Department of Social Welfare and Development para maipamigay sa mga benepisyaryo nito. Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo ang pinalakas na kampanya ng pamahalaan sa pagsugpo sa smuggling at hoarding na nagpapahirap sa sektor ng agrikultura. Bago ito, namigay ng mga sako ng bigas ang Pangulo sa mga benepisyaryo ng four P sa Zamboanga City at Zamboanga Sibugay. Pinangunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng tulong mula sa Department of Agriculture tulad ng punla ng palay at gulay, pataba, hydroponic kits at iba pa para sa humigit kumulang dalawang daang magsasaka. Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapasinaya sa Beauty and Well-Being and Personal Care Factory ng kumpanyang Unilever Philippines sa General Trias, Cavite. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na mahigit limang libong trabaho ang inaasahang mabubuo para sa mga Pilipino kasunod ng pagbubukas ng pabrika. May kakayahan anya ang itinayong manufacturing plant na gumawa ng halos siyamnapung libong tonelada ng shampoo, sabon at iba pang personal care products na mailuluwas dito at sa ibang bansa. Nagpasalamat ang Pangulo sa Unilever sa pagtatayo sa bansa ng planta na maituturing bilang pinakamalaki nitong personal care facility sa buong mundo. Naniniwala rin ang Pangulo na makakahikayat ng kumpiyansa ng Unilever sa Pilipinas ng mas marami pang mamumuhunan sa bansa, kasabay ng pagtiyak sa pagpapalago ng industriya ng manufacturing. Nakatanggap ang Pilipinas ng four point seven billion pesos na investment mula sa Unilever nang dumalo si Pangulong Marcos sa ASEAN-E U Summit sa Brussels, Belgium noong Disyembre ng nakaraang taon. Maituturing umanong krimen laban mismo sa Pilipinas ang mga ginagawa ng ilang mga Pilipino na nakakasakit o nakakaapekto sa mga turistang pumupunta sa bansa.
Nagpahayag ng labis na pagkadismaya ang Department of Tourism sa insidente kung saan nahuli sa C C T V ang isang tauhan ng Ninoy Aquino International Airport habang nilulunok ang ninakaw umano nitong three hundred dollars mula sa isang turista. Ayon sa D O T, milyong Pilipino ang nakikinabang sa industriya ng turismo sa bansa. Patuloy din umano ang pagsisikap ng pamahalaan na isulong ang Pilipinas at hikayatin ang mga taga-ibang bansa na bumisita dito na nakakapagdulot ng malaking kontribusyon sa ekonomiya. Dahil dito, nagbigay ng malakas na suporta ang D O T sa direktiba ni Transportation Secretary Jaime Bautista na patawan ng pinakamabigat na parusa ang naturang empleyado ng airport. Matatanda ang naiulat na isang pasaherong Chinese ang ninakawan ng three hundred dollars sa N A I A Terminal one noong ikawalo ng Setyembre habang papaalis na ito ng bansa. Dito nadiskubre sa C C T V ang isang screening officer habang nilulunok ang umano'y ninakaw na salapi. Dalawa pang tauhan ang iniimbestiga ng Office for Transportation Security na hinihinalang sangkot sa insidente. Nagpahayag ng suporta ang Kamara sa Media and Information Literacy Campaign ng Presidential Communications Office. Ayon kay Marikina City Representative Stella Luz Quimbo na tumatayong budget sponsor ng P C O, plano ng ahensya na palawakin pa ang kampanya nito sakaling taasan ng Kongreso ang pondo nito. Nagpahayag din ng pagsuporta si A C T Teachers Party List Representative France Castro sa kampanya ng P C O at sa pagdagdag ng pondo para dito. Inilunsad ang Media and Information Literacy ng P C O o M I L noong Agosto twenty twenty-three katuwang ang Department of Education, Commission on Higher Education, Department of the Interior and Local Government, and Department of Social Welfare and Development. Layunin ng M I L na turuan ang mga guro sa mga state university at college na labanan ang pagkalat ng fake news at maling impormasyon. Humingi ang P C O ng sixteen point eight million pesos na alokasyon para sa kampanya mula sa panukalang pondo nito na one point seven billion pesos para sa taong twenty twenty-four. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. ninety-four days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.